Okay na to mga kalakay. Ayan, shout out sa mga followers ko na laging nakasuporta, nagko-comment, nagre-react, nag-share sa aking mga video. Mabuhay po kayo lahat. At sa mga hindi pa nakapag-comment at nakapalo sa akin, mag-follow ka na mga kalakay. Ngayong gabi, samahan mo akong magluto ng ginisang gulay. Sasarapan natin yung ating ginisang gulay. Panoorin mo para naman meron kang gayahin sa pagluluto. Ayan. Samahan nyo ko. Okay. Ayan, nandito na ang aking napakabait na kawali. Nakahanda na siya para malaglagan ng mantika. Ayan, ang olive oil, mga kalakay. Laglag natin ang ating sibuyas at bawang. Magluluto tayo ng isang masarap na ginisang gulay, mga kalakay. Siyempre, halo-haloin lang natin yan. Pwede ko nang ilaglag tong ating beef steak. Naluto na yan mga kalakay, pero igigisa pa rin natin. Uunahin ko na itong ilaglag ang ating sayote. Ayan. Gagawa tayo ng isang masarap na ulam, ginisang gulay mga kalakay. Sasabay ko na dito yung Baguio beans at ang ating chicharo. Paborito ko yung chicharo mga kalakay. Ayan oh. Kulay luntian ang ating ginisang gulay. Berdeng berde. Takpan muna natin, hayaan natin siyang magisa. Check natin. Haluin natin. Lalaglagan natin ng pamintang durog mga kalakay ha. Pamintang durog. Ayan. At ano ba ang nagpapasarap sa ating ginisang gulay? Siyempre, ang magic, ang salarin. Ayan. Pwede na natin laglagan ng ating soy sauce. Tansyahin nyo lang para hindi maalat. Ayan, okay na yan. Lalagyan natin ng kalahating basong tubig. Ayan. Pan at palambutin ang ating gulay. Ayan, check natin. Pwede na natin ilaglag ang ating repolyo. Ito na mga kalakay, yung ating repolyo. Nagawa tayo ng isang masarap na ginisang gulay. Lalaglagan ko to ng tinunaw na cornstarch mga kalakay ha. Ayan. Malapot na siya mga kalakay oh. So ilalaglag natin ang ating pangpakulay. Pangpakulay ng ginisang gulay, ang ating red bell pepper. Ayan. Siyempre lalaglagan natin yan ng isang mabilis na patak ng sesame oil. Yan yung sekreto ng pampalasa ng ating gulay. Okay na to mga kalakay. Yan mga kalakay, ready to serve na ang ating ginisang gulay.
So ito na mga kalakay, yung ating masarap na ginisang gulay ngayong gabi. Beef ang ating hinalo. Beef. Ito na kasi yung ating motivation. Ito na yung ating content. Yung pagluluto. Yung kayang-kaya lang naman natin lutuin mga kalakay. Ayan, nagpapasalamat ako sa aking mga followers na laging nakasuporta sa akin. At sa mga nakikipag-engage sa aking mga video, maraming salamat. Mabuhay po tayong lahat. So, ito na mga kalakay, ang ating ginisang gulay with beef steak. Hmm. Pop na pop talagang lasa. Ayan ang ating video for tonight mga kalakay. Maraming salamat sa inyong panunood sa aking mga video. At sa mga nakikipag-engage pa sa akin, salamat po. Tuloy-tuloy lang po tayo mga kalakay, huwag po tayong sumuko. Mabuhay po tayong lahat. Mahal ko kayo.